Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ngayon ang game ng Gilas Pilipinas at ito ay kontra sa kupunan ng Hongkong, China. Nitong nakaraan lang mga ropa, pinadapa ng Gilas Pilipinas ang napakalakas ng New Zealand. At this time, haharapin na nila ang kupunan ng Hongkong, China at ini-aim ng Gilas Pilipinas na masweep ang kanilang group phase into four zero. Kapag nangyari yun mga ropa, malaki na ang tsansa ng Gilas Pilipinas na pumasok sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five. At pag nanalo ang kupunan ng New Zealand kontra Chinese Taipei, secured na ang spot natin sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five. Ngayon mga ropa, ito ang game analysis at breakdown, Gilas Pilipinas versus Hongkong, China. Simulan na natin to. Okay game. Okay game sa first quarter mga ropa, napakabigatin ng first five na lineup dito ni Coach Tim Cone.
Start
Starting point guard niya dito Scottie Thompson, shooting guard si Calvin Oftana, at ang kanyang mga forwards dito Justin Brownlee at June Mar Fajardo. At ang kanyang starting center mga ropa si Kai Sotto, vice versa, palitan sila ni June Mar Fajardo. Ngayon mga ropa, dito sa first five na lineup ni Coach Tim Cone, mapapansin natin na luging-lugi sa height ang kupunan ng Hongkong, China.
na
Parang nakakapanibago to mga ropa na this time lamang ang kupunan ng Pilipinas sa height kontra sa kalaban at makikita talaga natin ang diferensya na mas matatangkad ang players natin kontra sa kupunan ng Hongkong, China.
na
So basically mga ropa, napansin ko na yun agad ang ginamit dito na advantage ng kupunan ng Gilas Pilipinas. Dito sa first play mga ropa, binato lang ni Calvin Oftana dito yung bola. Pero tignan nyo si Kai Sotto mga ropa, nangingibabaw siya doon sa may ilalim. Magaling at mautak talaga si Coach Tim Cone mga ropa. Unang-una pa lang alam niya na ang advantage ng Gilas Pilipinas against dito sa Hong Kong. At dito nga mga ropa, easy putback lang ni Kai Sotto. Siya ang pinakamatangkad at nangingibabaw dyan. Basket is good agad para sa kupunan ng Gilas. At dito mga ropa, possession na ng Hongkong, China. Pansinin naman natin dito ang depensa ng kupunan ng Gilas. Tingnan natin dito na naka-zone defense sila kasi nga ayaw nilang paatakihin dito ang kupunan ng Hongkong, China. Parang ginawa nila doon sa may New Zealand mga ropa recently lang. At ang tendency din naman yan mga ropa, alam ng Hongkong, China na mahihirapan sila if ever na pe-penetrate nila ang depensa ng Gilas Pilipinas dito. Dahil kulang nga sila sa height, lugi sila sa height, kaya't mahihirapan talaga silang sumalaksak at tumatake dito sa depensa ng Gilas. At the same time, naka-zone defense nga din kasi ang Gilas Pilipinas dito. Kaya dito sa unang play nila mga ropa, konting espasyo lang kay Kai Sotto, pinukol na nila ang three-pointer dito. Nakasabay naman si Kai Sotto dyan at nagmintes ang tira ng Hongkong, China. At dito mga ropa, possession ng Gilas Pilipinas. Pansinin natin tong play na to ni Scottie Thompson at Kai Sotto. Si Kai Sotto mga ropa, pumwesto dito sa may three-pointer, pinasa ni Scottie Thompson ang bola sa kanya dyan.
Si
At pansinin natin ang pwesto ni June Mar Fajardo dito.
at
At the same time, kumat dyan si Scottie Thompson dun sa may pwesto ni June Mar Fajardo.
do
Umiski rin si June Mar Fajardo dito para makuha yung defender ni Scottie Thompson. Pagkakat ni Scottie Thompson dito mga ropa, ina-anticipate at inabangan na ni Kai Sotto na ganyan na mangyayari.
ina
At yung defender ni Scottie Thompson dito, naiwan niya na, kaya open na open si Scottie Thompson dito sa may ilalim. Pasa ni Kai Sotto mga ropa, alley-oop ni Scottie Thompson. Yun nga lang, mintes ang tira na to, hindi naging successful. Pero still yung play na yan, what a good play pa rin, napakaganda sana. Yun nga lang, nagmintes ang tira para sa kupunan ng Gilas. Eto na mga ropa, dito na tayo dumako sa play na to ng kupunan ng Gilas. Pinasa yung bola dito kay Kai Sotto sa may inside, sa may paint. Kayang-kaya ni Kai Sotto yan mga ropa kasi nga advantage niya yung katangkaran niya dito. Kahit double team pa kay Kai Sotto mga ropa, naitira ni Kai Sotto ang bola dito. Yun nga lang, nagmintes ang tira ni Kai Sotto dito.
to
Ngayon meron pa tayong isang June Mar Fajardo dun sa may paint. Nakuha ni June Mar Fajardo ang rebound clean up dito at naitira niya ang bola.
Basket is good para kay June Mar Fajardo, easy two points. Ito yung sinasabi ni Coach Tim Cone mga ropa na gustong gusto niya. Pag nagsabay si Kai Sotto at si June Mar Fajardo dun sa may ilalim, malakas talaga ang opensa ng Gilas Pilipinas sa paint pag nagsabay ang dalawang players na yan. At ganun nga nangyari dito mga ropa. Easy two points para kay June Mar Fajardo, clean up niya sa tira ni Kai Sotto.
Ipa.
Ngayon mga ropa, dito sa first quarter, dito lang nagkaroon ng pagkakataon ng koponan ng Hongkong China na dumikit sa Gilas Pilipinas.
To.
At nakamit nila yan dahil sa kanilang mga three-pointers. At dito nga mga ropa, ang sineset up na play lang talaga ng Hongkong China ay tumira sila ng tumira sa may three-pointer. At ito ay dahil na rin sa depensang ginagawa ng Gilas Pilipinas na zone defense, at the same time hindi talaga kaya mag-penetrate dito ng Hongkong China sa ginagawang depensa ng Gilas. Nakakuha ang Hongkong China dito ng three-pointer. Basket is good yan mga ropa. Tapos tignan natin dito mga ropa again sa possession ng Gilas Pilipinas. Ang may hawak ng bola dito si June Mar Fajardo. Kay June Mar Fajardo pumunta ang kupunan ng Gilas Pilipinas dito sa opensa. Ngayon medyo match naman ang matchup dyan kay June Mar Fajardo. Pareho sila or halos magkasing laki sila. Pero tignan natin kasi yung matchup dito ni Kai Sotto. Maliit ang bumabantay dito kay Kai Sotto compared sa kanya. May option si June Mar Fajardo dito na itira ang bola at pwede ang ma-rebound ni Kai Sotto kasi advantage niya dun sa may height, dun sa may ilalim. Kinick out ni June Mar Fajardo ang bola dito sa may top of the key three-pointer at binalik agad sa kanya yan. Kasi nga, yan ang setup play ng Gilas Pilipinas dito. Bakbakin sa ilalim ang kupunan ng Hongkong China dahil yan ang advantage natin dito sa game na to. Yun nga lang mga ropa, mintes ang tira na to ni June Mar Fajardo, at the same time pumito ang referee. Sa possession naman ng Hongkong China dito, pansinin natin zone defense pa rin ang nilalaro ng Gilas Pilipinas dito. Pero pansinin natin si Kai Sotto na halos ang depensa niya nandito na sa may three-pointer. Unusual defense yan para sa isang malaki at matangkad na big man dahil hindi talaga pinapadepensa dyan ng big man mga ropa sa may three-pointer kasi may possibility na maiwan siya ng mga guards ng kalaban. Pero sa pagkakataon na to, si Kai Sotto walang katakot-takot, nandyan siya sa may ibabaw sa may three-pointer. At ang purpose nito, dahil nga three-pointers lang ang ginagawang opensa dito ng Hongkong China, nasabayan niya ang three-pointer dito ng Hong Kong. Good defense by Gilas Pilipinas and Kai Sotto, mintes ang tira dito sa may three-pointer ng Hongkong China. At dito mga ropa, possession ulit ng Gilas Pilipinas. Pansinin natin dito ang triangle offense si Coach Tim Cone. Si Kai Sotto ang may hawak ng bola dito sa position na to, at si Calvin Oftana nandito sa side na to, at si Justin Brownlee nandito. Ang ending niyan mga ropa, mid-range jumper ni Justin Brownlee. At ito na nga yung advantage natin dun sa may paint. June Mar Fajardo nakakuha ng rebound dito, clean up sa kanya sa rebound. Easy two points, basket is good para kay June Mar Fajardo. At dito mga ropa, possession ng Hongkong China. Pansinin natin na susubukan sana mag-penetrate dito ng Hongkong China sa may loob. Pero tignan natin yung sumalubong na depensa sa kanya dito. Swarming defense ng Gilas Pilipinas. At the same time, ang lalaking mga players niya na sumalubong sa kanya dito. Kaya ang option ng Hongkong China dito, kick out doon sa may top of the key three-pointer. Buti na lang mga ropa, may set ng screen dito ang Hongkong China. Kaya medyo na-delay ang depensa dito sa ibabaw ng Gilas Pilipinas. Kahit ang layong three-pointer niyan mga ropa, nagkaroon naman ng espasyo, pinukol agad at kinapitalize ng Hongkong China yan. Although nakasabay naman ng bahagya dito ang kupunan ng Gilas, yun nga lang, basket is good para sa kupunan ng China.
At dito mga ropa, possession ng Gilas Pilipinas, pansinin natin dito yung depensa naman ng Hongkong China. Nag-send sila ng triple team dito kay Justin Brownlee. Take note mga ropa, triple team nila ang isang Justin Brownlee dito sa possession na to. Ang outcome tuloy, naiwan si June Mar Fajardo dito sa may mid-range jumper, pasa ni Justin Brownlee kay June Mar. Ang tendency tuloy, easy two points agad para kay June Mar Fajardo, basket is good. Sinubukan ulit i-penetrate dito ng Hongkong China ang pader na depensa na zone defense ng Gilas. Pero tignan natin, tatlong players agad ng Gilas Pilipinas ang dumikit sa kanya dito. Ang lalaking players ba yan mga ropa compared sa umatake dito sa Hongkong. Kick out ng bola dito ng Hongkong China, good close out para kay Justin Brownlee. Ang bilis ng reaction time niya dito para masabayan at ma-close out dito ang tira sa may three-pointer ng Hongkong China. Ang tendency niyan mga ropa, enough resistance para sa tira na yan. Basket is not good, mintes ang tira ng Hongkong. So mga ropa, basically ang game plan dito ni Coach Tim Cone sa depensa ay mag-zone defense ng napakatindi dahil alam niyang hindi kayang mag-penetrate or mag-dribble ang koponan ng Hongkong China papasok. Sa zone defense sila at ang gustong mangyari dito ni Coach Tim Cone, pumukol ng pumukol ng three-pointers dito ang koponan ng Hongkong China. At ganun naman nga ang nangyayari dito sa flow ng game ng Hongkong China. Pumapabor at nangyayari sa gusto sa plano ni Coach Tim Cone. Although ang gusto ni Coach Tim Cone tumira tumira sa may three-pointers ang koponan ng Hongkong, sinasabayan at close out pa rin naman nila yan, kaya nagmimintes pa rin ang tira dito ng Hongkong. Eto mga ropa, another one ulit ha, penetration ulit ng koponan ng Hongkong China sa zone defense ng Gilas. Dalawang players agad dito ang humabol sa koponan ng Hongkong. Ang tendency at outcome niyan mga ropa, kick out na naman ang bola sa may three-pointer. Yan nga ang gusto mangyari ni Coach Tim Cone. Swing ng bola doon sa may kabilang side. Again, three-pointer na naman ang pinukol ng Hongkong China dito. Yun na lang talaga ang tanging option nila dito sa opensa, ang pumukol sa may three-pointer sa outside. At pumapabor talaga sa depensa ng Gilas Pilipinas dahil mintes na naman ang three-pointer na to. Another stop sa kanila. Para sa game na to, defense wins games para kay Coach Tim Cone at pumapabor nga sa mga gusto niyang mangyari ang game na to. Ang resulta niyan mga ropa, fast break ng koponan ng Gilas Pilipinas. Si Justin Brownlee ang nanguna para sa fast break. What a dribbling move para kay Justin Brownlee para maiwan dito at ma-penetrate ang depensa ng Hongkong China. Basket is good ang move na yan. Easy two points para kay J B thirty-two. At ito na ang hinihintay na pagkakataon ng Gilas Pilipinas na magmintes ng magmintes sa may three points sa koponan ng Hongkong. Sa possession na to, double team ng Gilas Pilipinas sa susubok na mag-penetrate sa zone defense nila. At again, kick out ng bola sa may three-pointer ng Hongkong at dito nag-close out sa depensa si June Mar Fajardo. Humabol siya dyan sa may depensa sa may three-pointer. Enough resistance yan na ginawa ni J M F. Mintes na naman ang tira dito ng Hongkong China. Tiyaga-tiyaga lang mga ropa, depensa muna para sa koponan ng Gilas at ang opensa susunod na yan pag maganda ang depensa. Si June Mar Fajardo nauna na doon sa may kabilang court. Fast break ng Gilas Pilipinas. Nakakuha si June Mar Fajardo dito ng easy two points. Basket is good. At sa pagkakataon na to mga ropa, nagpe-paid off na ang ginagawang depensa ng Gilas Pilipinas. Atake dito ng Gilas. Mintes ang tira pero si Kai Sotto nandun sa may ilalim. Pinakamatangkad na player sa court. Putback ni Kai Sotto mga ropa, easy two points para sa kanya. Ang tendency niyan, fifteen to ten na ang score. Bahagyan ang lumalamang dito ang koponan ng Gilas Pilipinas sa first quarter. Ngayon mga ropa, eventually sa possession na to ng koponan ng Hongkong China, na-penetrate nila ang depensa ng koponan ng Gilas Pilipinas. Pero sa penetration na to mga ropa, na-bother dito ang player ng koponan ng China. Kaya ang tira niya dito, Bengkong. Mintes ang tira na to ng koponan ng Hongkong China. Ito yung nag-iisang pagkakataon na nakita ko dito sa first quarter na naka-atake sa depensa ng koponan ng Gilas Pilipinas ang koponan ng China.
Mintes nga lang ang kinalabasan nito. At depensa nga muna para sa kupunan ng Gilas, ang opensa will follow na. Ganito na nga nangyayari dito sa pagkakataon na to. Nakakuha agad sila ng easy two points fast break dito. Sa napakagandang pasa ni Scottie Thompson to Chris Nunyo, seventeen to ten na ang score.
Dito.
At again, possession ulit ng Hongkong China dito. Nagkaroon sila ng pagkakataon sa mid-range jumper na to. At nagkaroon pa ng pagkakataon na umoffensive rebound dito ang kupunan ng Hongkong China.
At
Pero sa offensive rebound na yan, tila ba parang napagkumpulan ulit siya dito ng Gilas Pilipinas sa may ilalim. Swipe lang ang ginawa ng Gilas Pilipinas dito. Agad na nawala ang offensive rebound ng Hongkong China dito.
dito.
Possession ulit ng Gilas Pilipinas. At sa possession na to ng Gilas Pilipinas mga ropa, again nanguna si Justin Brownlee sa fast break.
As
At ang bilis tumakbo ni Kai Sotto mga ropa. Alley-oop play sana ni Justin Brownlee to Kai Sotto. Yun nga lang, hindi pumasok ang tira dito ni Kai Sotto. Pero still pansinin natin ang advantage ng Gilas Pilipinas dito sa game na to. Yung tangkad at laki ni Kai Sotto. Si Kai Sotto ang pinakamatangkad na player doon sa may ilalim. Nang ibabaw si Kai Sotto dito sa offensive rebound at eventually ending na putback niya ang two-pointer na yan. Easy two points para kay Kai. Basket is good. Sa pagkakataon na to mga ropa, twenty-two to ten na ang score sa first quarter. twelve points na agad ang kalamangan dito ng Gilas Pilipinas. Possession ulit ng Hongkong China. Ito papakita ko sa inyo kung bakit talaga hindi pwedeng mag-penetrate sa depensa at umatake sa loob ang kupunan ng Hong Kong. Dito nagkaroon sila ng pagkakataon na tumira dito sa may paint. Yun nga lang mga ropa, sino ang nandun sa may paint? Si Kai Sotto na napakatangkad, seven three ang height. Tinirahan dito ng Hongkong China ang depensa ni Kai Sotto, and guess what? Access denied para kay Kai Sotto dito ang tira ng Hongkong China. Parang nag-volleyball si Kai Sotto dito sa depensa na to mga ropa.
na
Yan ang mahirap dito ngayon sa kupunan ng Hongkong China. Wala talaga silang chance dito at possibility na maka-atake dito sa may paint. At ang only choice lang nila talaga ay pumukol ng pumukol ng three-pointer. At mga ropa, nakakapasok naman sa three-pointer ang kupunan ng Hongkong China dito.
er
Yun nga lang, hindi consistent. Kaya ang nangyayari dito, natatambakan talaga sila ng Gilas Pilipinas. At eventually mga ropa, tong strong zone defense dito ng Gilas Pilipinas sa first quarter, nalaro nila yan first hanggang fourth quarter. Naging consistent ang Gilas Pilipinas sa depensa na yan at yung opensa nga will follow sa kanila. Sa pagkakataon na to, nagkaroon ng open three-pointer si Scottie Thompson sa may third quarter. At dahil sa three-pointer na yan mga ropa, fifty-four to thirty-eight na ang score, tambakol na ang kupunan ng Hongkong China dito. Hindi na sila nakadikit sa score. At possession nila mga ropa, ito tingnan ulit natin. Sinusubukan umatake ng Hongkong China dito sa may paint at ang bumabantay dito ay si J B thirty-two. Pero sa senaryo na to mga ropa, nung nag-send agad ng double team dito ang kupunan ng Gilas Pilipinas, sa katauhan naman ni June Mar Fajardo, ang bilis na nakakuha ng steal dito ang kupunan ng Gilas Pilipinas. Another turnover dito para sa kupunan ng Hongkong China. Easy steal, good defense by Gilas. Hindi talaga po pwede at uubra dito yung mga ginagawa ng Hongkong China na sinusubukan pa nilang umatake sa may loob dahil ang higpit nga ng depensa ng Gilas Pilipinas dito against sa kanila at sobrang effective nito against sa kanila. Ngayon mga ropa, dito sa third quarter, sinusubukan talaga ng Hongkong China na wag sila mag-rely sa mga three-pointers. Naghahanap sila ng ibang way na umiscore at pumuntos dito dahil nga hindi sila consistent sa may three-pointer at natatambakan nga sila. Pero hindi talaga umuubra ang mga taktika dito ng Hongkong China dahil sa depensa ng Gilas Pilipinas.
sa pagkakas
Sa pagkakataon na to mga ropa, kahit foul ang nangyari dito sa Gilas Pilipinas na nai-commit nila, makikita natin na hirap na hirap ang Hongkong China against sa defense ng Philippines. At dito mga ropa, last na to, last na clip ko na to napapakita sa inyo. Three-pointer dito ni Justin Brownlee na open si J B thirty-two dito sa may three-pointer.
Ngayon, nagmintes ang tira na to ni Justin Brownlee. Ibig sabihin, bakbakan para sa rebound. Kai Sotto ang pinakamatangkad dyan. Talagang lumalaban si Kai Sotto dito sa may rebound. At eventually, dahil sa tangkad ni Kai Sotto, bumagsak ang bola dito kay June Mar Fajardo dun sa may ilalim ng paint. Ang tendency at outcome niyan mga ropa, June Mar Fajardo dun sa may ilalim ng paint. Easy two points para sa kanya. Basket is good para kay June Mar Fajardo mga ropa. Basically, ang kwento nitong larong to mga ropa, Philippines versus Hongkong China. Nilamon ng depensa ng koponan ng Gilas Pilipinas ang Hongkong China. Ang lakas ng depensa ng Gilas Pilipinas dito. Nalamangan ng Gilas Pilipinas sa tangkad at laki ang koponan ng Hongkong China.
Kaya
Kaya ang ending dito mga ropa, hindi nakapag-penetrate, hindi nakascore ng maayos ang koponan ng Hongkong China dito. Outplayed na outplayed sila dito ng Gilas Pilipinas sa depensa. Maganda ang naging game plan ni Coach Tim Cone dito sa game na to mga ropa. Hindi pinaporma ang koponan ng Hongkong China. Mga ropa, kayo ang tatanungin ko, maganda ba ang naging diskarte ni Coach Tim Cone dito para durugin ang koponan ng Hongkong?
ngayon na.
Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion sa mga napansin nyo dito sa game ng Gilas Pilipinas. Magkwentuhan tayo.